Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-usapan natin ngayon ang nalalapit na laban ng Gilas Pilipinas at ng Jordan sa group stage ng 19th Asian Games na ginaganap ngayon sa China. So narito yung magiging senaryo mga bay ano, ng Gilas Pilipinas kung sakaling matalo or manalo sila kontra sa Jordan mamayang hapon. Okay? So una na dyan, kung matalo ng Gilas Pilipinas mga bay yung Jordan, okay, mamayang 5:30, automatic nang pasok sa quarterfinals ang Gilas Pilipinas. Waiting na lang sila. Kasi medyo bago yung format ngayon mga bay ng 19th Asian Games. So nagkaroon sila ng classification round. Okay. So yung top team sa bawat grupo, sa apat na grupo, automatic nang pasok and waiting sa quarterfinals. Ngayon naman, kung sakaling matalo yung Gilas Pilipinas mga bay sa Jordan, magiging number 2 sila sa Group C. Okay? Ngayon, pag nag-number 2 yung Gilas mga bay, hindi sila automatic na pasok sa quarterfinals. So, dito na sila papasok sa classification matches mga bay. Ano? Ito yung bagong nilagay ng Asian Games. Kasi dati wala to kung hindi ako nakakamali. So, merong classification phase para makapasok sila sa quarterfinals. Okay? So, pagdating dito sa classification phase mga bay, makakalaban ang mangyayari nito is ang kabracket ng Gilas is yung Group D. Okay? Yung Group D mga bay, nandun yung South Korea, Japan, Qatar, and Indonesia. Okay? So, ang mangyayari nito mga bay, ang makakalaban ng number 2, kung sakaling magna number 2 tayo sa standing sa Group C. Ayan. Makakalaban natin yung number 3 sa Group D. So, I think ang number 1 and 2 ngayon sa Group D is itong Japan and South Korea. Kung titingnan mo yung standings nila kasi maglalaban pa itong dalawang to. Mamaya, bukas yata kung hindi nakakamali or mamaya. So, maglalaban pa yan sila para sa top 1 spot sa Group D. So, kahit na anong mangyari dyan sa laban na yan, kung sino manalo at matalo between Japan and South Korea, hindi natin sila makakalaban sa classification matches. So, makakalaban natin mga bay is nandito sa either Qatar or Indonesia. Okay, yan yung mga kalaban natin. Kung sakaling mag number 2 tayo sa Jordan, sa group stage natin. So, most likely, I think malakas yung Qatar. Okay, kasi yung Indonesia, Team B yung pinadala nila. Pero kung sakali, baka makalusot yung Indonesia, Indonesia yung makakalaban natin. Pero malaki yung chance na Qatar yung makakalaban natin sa classification matches. Ngayon, kung mananalo tayo sa classification matches, doon na tayo papasok sa quarterfinals. Ngayon, pagdating ng quarterfinals, doon natin makakalaban yung either kung sino yung mananalo dito sa South Korea at sa Japan. Kasi yung magiging ka-face crossover matches dito ng Either Japan or Korea mga bay is na yung third sa group natin, which is either Bahrain or Thailand. Okay? So, dito na, posible natin makaharap either Japan or South Korea sa quarter finals. So, yan yung mga scenarios mga bay kung sakaling matalo tayo mamaya sa Jordan National Team. Yan lang mga bay, maraming salamat sa panonood.